Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Si José ay may isang panaginip at sinabi ito sa kanyang mga kapatid, kaya't lalo pa siyang kinamuhian. Sinabi niya sa kanila, "Hinihiling kong pakinggan ninyo ang panaginip na napanaginipan ko. Napanaginipan kong nagbubunot kami ng mga pangkat sa bukirin, at narito ang aking pangkat ay tumayo at nanatiling nakatayo, habang ang mga pangkat ninyo ay pumapalibot dito at yumuyuko sa aking harapan." Kaya't sinabi ng mga kapatid sa kanya, "Akala mo ba ay maghahari ka sa amin? Akala mo ba ay talagang maghahari ka sa amin?" At dahil dito, lalo pa siyang kinamuhian dahil sa kanyang mga panaginip at sa kanyang mga salita. Si José ay nagkaroon pa ng isa pang panaginip na sinabi niya sa kanyang mga kapatid na nagsasabi, "Napanaginipan ko rin na ang araw, ang buwan at 11 bituin ay yumuyuko sa aking harapan." Nang sinabi ni José ang panaginip na ito sa kanyang ama at sa kanyang mga kapatid, siya ay sinaway ng kanyang ama na nagsasabi, "Anong panaginip ito na napanaginipan mo? Nais mo bang sabihin na ako, ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay pupunta at yuyuko hanggang sa lupa sa iyong harapan?" Ang mga kapatid ay naiinggit sa kanya. Ang ama, gayunpaman, ay iningatan ang mga salitang iyon sa kanyang puso. Genesis 37:5-11. Ang panaginip na ibinigay ng Diyos kay José ay isang propesya tungkol sa hinaharap ng binata, kahit na wala sa kanyang mga kapatid ang nakakaunawa. Ipinakita ng Panginoon na ang lahat ng kinakailangan upang mabuhay ang layunin ay nailagay na sa loob ni José, ang kanyang pagkakakilanlan. Sa bahaging ito ng kwento, ang kanyang pagkakakilanlan at layunin ay nahayag. Gayunpaman, ipapakita ko ang tatlong uri ng tao at ang kanilang mga opinyon tungkol sa ating kapalaran. Una sa lahat, ang mga nagdududa. Akala mo ba ay maghahari ka sa amin? Akala mo ba ay talagang maghahari ka sa amin? Ang parehong tanong na ginawa sa iba't ibang paraan ay nagpapalakas ng pagdududa at paghamak. Ang mga tao tulad nito ay maaaring hindi hayagang sabihin na nagdududa sila sa ating pagkakakilanlan, ngunit ipapakita nila. Hindi natin dapat pahintulutan na ang pagdududa ng iba ay magkaroon ng kapangyarihan sa kung ano ang naipahayag sa atin ng banal ahis damos. At sa ikalawang grupo ay ang mga naiinggit. Ang mga kapatid ay naiinggit sa kanya. Kailangan nating humingi sa banal na espiritu ng kaalaman upang maunawaan kung sino ang mga tao sa ating paligid. Ang ilan ay hayagang dududang sa iyo.
Ang iba ay magpapanggap na masaya at sa lihim makaramdam ng inggit. Hilingin sa Diyos na ipakita ang intensyon ng bawat puso at panatilihing nakikinig ang mga tainga at bukas ang puso sa sinasabi ng Panginoon. Sa wakas, may mga tao na sa pakikinig tungkol sa iyong pagkakakilanlan ay iningatan ito sa kanilang puso. Ang Ama, gayunpaman, ay iningatan ang mga salitang iyon sa kanyang puso. Iningatan ng ama ni Jose ang mga salitang iyon sa kanyang puso bilang isang propesya at naghintay na ito ay maging katotohanan. Ang Diyos ay naglalagay din ng mga tao na may ganitong karunungan sa ating landas. Sila ay magiging masaya kasama natin kapag tayo ay umabot sa ating destinasyon. Kailangan nating maunawaan na kapag kinilala natin ang ating pinagmulan, tiyak na magiging kakayahan nating makita ang ating kapalaran. Ang impormasyong ito ay nag-uudyok ng iba't ibang damdamin sa mga tao na ating kasama. Naramdaman mo na bang mayroon kang isang pangarap na napakalaki na tila imposible, o na ang ibang tao ay hindi kailanman makakaunawa? Minsan, ang pagdadala ng isang layunin na ibinigay ng Diyos ay maaaring mukhang mabigat, lalo na kapag hindi ito makatuwiran para sa mga tao sa ating paligid. Pero, hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang kwento upang magbigay inspirasyon sa iyo ngayon. Isipin mo si Jose, isang simpleng kabataan, isa lamang batang lalaki sa kanyang maraming kapatid. Siya ay minamahal ng kanyang ama. Ngunit ang pagkakaiba ng pagtrato ay nagpasiklab ng selos at pagdududa sa kanilang pagitan. Ngayon, isipin mo, anong tapang ang mayroon siya sa pagbabahagi ng isang napakalaking panaginip sa kanyang mga kapatid, kahit na alam niyang hindi ito tatanggapin ng mabuti. Si Jose ay hindi sumusubok na magpataas ng sarili. Siya ay naniniwala lamang sa ipinakita sa kanya ng Diyos. At sa sandaling iyon, hindi niya alam na ang panaginip ay simula lamang ng isang mas malaking plano. Gusto kong ikwento sa iyo ang isang patotoo na labis na nagpapaalala sa akin sa kwento ni Jose. Nakilala ko ang isang babae na, mula pagkabata, ay may hangaring magbukas ng isang organisasyon upang tulungan ang mga bata sa sitwasyong vulnerable. Ibinahagi niya ang pangarap na ito sa ilang mga kaibigan, ngunit tulad ng mga kapatid ni Jose, marami ang hindi naniwala sa kanya. Ang ilan ay tumatawa.
Ang iba ay nagtatanong kung paano niya, na walang mga mapagkukunan, magagawa ang isang napakalaking bagay. Ngunit hindi siya sumuko. Sa panalangin, humiling siya sa Diyos na patunayan ang kanyang pananaw at ilagay ang tamang mga tao sa kanyang landas. Ilang taon pagkatapos, ang babaeng ito ay nakapagpatayo ng isang sentrong pangkomunidad na ngayon ay nag-aalaga at nagmamalasakit sa mga dosenang bata. Ang kung ano ang isang pangarap ay naging katotohanan dahil siya ay nagtitiwala sa Diyos at nagpatuloy kahit na ang pagsalungat ay nagtatangkang magpabagsak sa kanya. At ikaw, sino ang mga tao sa paligid ng iyong pangarap? Mayroon bang mga tao na nagdududa, naiinggit o nag-iingat sa kanilang puso kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay? Ang kwento ni Jose ay nagtuturo sa atin na bawat uri ng tao ay mayroong matutunan sa atin. Ang mga pagdududa ay nag-uudyok sa atin na muling patunayan ang ating tiwala sa Diyos. Ang inggit ay nagpapakita sa atin kung gaano kahalaga ang makilala kung sino talaga ang kasama natin. At ang mga tao na nag-iingat sa kanilang puso, gaano kaganda na magkaroon ng isang tao na naniniwala kasama natin kahit na hindi nauunawaan ng lahat. Ngayon, nais kong ipaalala sa iyo na ang pangarap na inilagay ng Diyos sa iyong puso ay totoo. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng isang layunin nang hindi rin inihahanda ang mga paraan upang ito ay matupad. Magkakaroon ng mga mahihirap na araw, madidilim na lambak at mga sandali ng pag-iisa. Ngunit tulad ni Jose, ikaw ay nilikha para sa isang dakilang kapalaran. Kaya, sabihin mo sa akin, ano ang sinasabi ng Diyos sa iyong puso? Paano ka tumugon sa mga tinig sa iyong paligid? Huwag sumuko dahil ang Diyos na nagtanim ng pangarap ay siya ring gagabay sa iyo hanggang sa katuparan. Magtiwala, magpatuloy at magpatuloy, ang pinakamainam mula sa Diyos ay darating pa. Huwag hayaan ang sarili mong matakot o mapahinto sa pagsalungat. Patuloy na lumakad patungo sa iyong layunin. Kung ang mensaheng ito ay humipo sa iyong puso at nagbigay ng bagong pananampalataya, i-like ang video na ito. Ibahagi sa isang tao na nangangailangan ng pag-asa at mag-subscribe sa channel. Sama-sama, ipapakalat natin ang salita ng Diyos at maaabot ang higit pang mga buhay na may pagmamahal at inspirasyon. I-activate ang bell para makatanggap ng higit pang mga mensahe na puno ng pananampalataya. Naway pagpalain ng Diyos ng labis ang iyong buhay at ang iyong araw.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.